Ito bang paglabas mo publicly, uh, was this something na na gusto mo talagang gawin?
Yes.
Bakit?
Um, kasi po, I, when I was a little kid, I really was interested to singing, dancing, and I really wanted to be an artist po before.
Maraming netizens ang namangha sa angking talento ni Francesca na talaga namang di maipagkaila na namana niya ito sa ama na si Francis Magalona. Ipinakita ng dalaga ang kanyang husay sa pag-rap at pagkanta. Marami ang nagsasabi na kung nabubuhay pa ang ama nito ay tiyak na ipinagmalaki na ito ng kanyang ama. Bagamat merong iilan na nagsasabi na dapat ay hindi na lang umano lumabas ang mga ito at nanatili na lang nakatago dahil kahit saang anggulo tingnan ay anak pa din ito sa pagkakasala. Marami naman ang nagtatanggol sa dalaga at nagsasabi na hindi dapat dinadamay ang anak sa pagkakasala ng magulang at hindi ito dapat hinahadlangan na marating ang pangarap nito na sumunod sa yapak ng kanyang ama. Maraming netizens ang naantig ang puso at marami ang nagtatanggol sa dalaga dahil umano ang kasalanan ng magulang ay hindi kasalanan ng anak. Balak din umano ni Francesca na pasukin ang mundo ng showbiz kung bibigyan siya ng pagkakataon. Si Kathryn Bernardo umano ang kanyang iniidolo dahil sa galing at husay nito sa pag-arte bukod sa kapatid niyang si Maxene Magalona na isa din sa hinahangaan niya sa pag-arte. Ano ang masasabi niyo sa balitang ito? Huwag kalimutan mag-follow para sa iba pang showbiz updates.
Idolize po Ate Kathryn. <laughs> Yes po.
Bernardo. Oh?
I like her po. <laughs> Yes po.
Oo, oo.
Um, I idolize her acting and everything po.
Mm. Oo.
<laughs> Yes.
So, is she someone na gusto mong maging katulad balang araw?
Yes po.
Every color, every hue is represented by me and you. Take a slide in a slope. Take a look in the kaleidoscope, spinning round, make a twirl in this kaleidoscope world.